Sekretong paraan upang tuloy-tuloy at sunod-sunod ang blessing at swerte na darating sa iyo. At gawin po ito bago matapos ang buwan ng Enero. Ito magdala po ng swerte sa buong taon. Hindi lamang maliit na halaga ang dulot nito, ito po'y mag-attract ng napakalaking halaga ng pera na darating sa iyo sa taon ng 2025 na pwedeng magbago ang takbo ng iyong buhay. Kung gusto mo magiging magaan ang pasok ng pera, maglagay ka nito sa iyo pong bahay. Guys, kung gusto mo malaman ito, panoorin lamang ang video ito, ituturo ko po sa inyo. At huwag po kalimutan, mag-subscribe din po kayo guys. Hello mga kaswerte, kumusta? Welcome to our YouTube channel, Inday8 Buhay Probinsya. Kumusta na po ang aking mga taga-subaybay, Luzon, Visayas at Mindanao? Kumusta na po kayo? At sana po sa oras na ito, habang nanonood kayo sa ating video, ay nasa malusog at masaya kayo at walang mga problema. Okay? At safety po kayo guys. So, at guys, ganun din sa ating mga OFW, kumusta na po kayo? Lagi po kayo mag-ingat. Okay? So, ngayon po guys, ang aking isi-share sa inyo ay ginawa ko rin ito and then ginawa din ito sa isa kong kakilala. Kakilala din ng kapatid ko. At guys, ayan, ngayon po napakalakas ng negosyo nila, napakabilis po ng business nila guys. Pero dati guys, talagang hirap na hirap po sila. At mula nung ito po ay ginawa nila guys, hindi sila nagpawala nito, nagkaroon sila ng magandang negosyo at marami pong mga blessing na dumating sa kanila. At dati, lagi silang nag-aaway-away, ngayon po ay hindi na po, no? Kaya ganun po guys ang nangyayari sa kanila. And then, makikita ko na talagang nagkaroon po sila ng napakaganda po na negosyo. Okay? So, ngayon po guys, ganito lamang po ang gagawin mo. Pag kayo po ay gumawa nito, kailangan po, lalo ngayon guys, gawin mo po ito bago matapos itong buwan ng January. Kailangan po nakaumpisa ka ng gagawa nito bago tapusin itong buwan ng January kasi kakaumpisa lang po ng taon. Okay? Mas maganda po pagpasok po nitong itong January, itong ngayong January na ito, dapat nagawa mo na ito. And then monthly mo lamang ito papalitan. Okay? So ito po guys, makakatulong po ito sa iyo para mabilis mong makuha ang iyong mga pangarap. Pumasok ang gaan ng pera. Ayan, unexpected na mga pera and then maraming opportunity na magdatingan sa inyo ngayon pong taon ng 2025. At walang makapagsabi guys, ito na pong taon na ito, ito na po yung umpisa para po umangat ang iyo pong kabuhayan. Kung may mga negosyo po kayo, yan, maganda rin maglagay kayo nito sa iyong mga business area. At ito po ay makakatulong po ito sa inyo guys. No? Para maraming customer ang iyo pong negosyo and then gaganda po ang takbo ng iyo pong kabuhayan.
At guys, kung ikaw po ay isang mananaya, napakaganda po maglagay ka dito sa iyong bahay kasi lapitin ka ng swerte sa panalo. Guys, and then ito po guys ang mga dapat nating ihanda dito. Maghanda po kayo ng asin, tubig, at ito pong kandila. Okay? Kandila. And then, ngayon po guys, kailangan po natin itong mga ganito po. Itong ganito. Yung plastic na lalagyan. Yung mga mineral water na mga empty na mga mineral water, kailangan mo yang ihanda. Ang paggawa po nito, umaga. Kailangan po sa paggawa mo nito, kailangan tulog pa yung lahat ng member ng iyong pamilya, so tahimik pa. So makapag-concentrate po kayo. So pagising mo sa umaga, gumawa ka nito. At the best ito sa mga araw ng Biyernes. Sana po guys, hindi pa natapos ang full moon kasi maganda po ito sa first full moon ng buwan. Pero guys, huwag kayong mag-alala. First full moon ng taon. Huwag kayong mag-alala kasi itong buwan ng January, kakaumpisa lang. So kahit anong araw po ng January, pwedeng-pwede mo po itong gawin. Guys, yes, makakatulong ito ng malaki sa'yo. Trust me. Kasi sa akin guys, ang dami ko na pong mga dumating. Madami nang dumating na mga blessing, no? At ganun din guys, no? Ang dami na po ako, ang dami na pong blessing na dumating. Yan po pinapasalamatan ko po sa ating Poong Maykapal kasi, ayan, isa din ito sa ginagawa ko guys. And then, nag-usap-usap kami sa kapatid ko, ganun din ang ginawa ng boss niya. So, ang gagawin mo po guys, tuwing umaga, pagising mo sa umaga, ayan, pagkatapos mong naligo, ayan, pagkatapos mong maligo, kumuha ka ng kunting asin, hugasan mo yung kamay mo, massage mo yung asin sa iyong kamay every day po, every day, pagkatapos mong maligo, pag pupunta na po kayo sa trabaho, ayan, hugasan mo yung kamay mo, kuskusin mo ng asin, pagkatapos maghugas ka. At ganun din ang iyong pong mga paa. Guys, ganun din ang mga paa. Magtunaw kayo ng konting asin. Ayan, ipanghugas po ninyo sa iyo pong mga paa. Para sa ganon, araw-araw po kayong suswertihin. Totoo po ito guys, hindi po ito biro. And then next, ang gagawin ninyo po, pag yan, mayroon na kayong ganiri po, ayan, lagyan po ninyo ng isang kutsarang asin. So guys, ito po ang ginagawa ko. Yan, naglalagay po ako ng ganyan, imbudo, and then isang kutsarang asin para diretso na. Huwag mo na silang kutawin ang asin or tunawin. Bisaya kasi ako, kutawin. <laughs> Huwag na tunawin ang asin, pabayaan lang siya dyan. Isang kutsara po. Pagkatapos, takpan mo po ito. Okay? Ilagay mo po ito sa bawat corner ng iyong po bahay. Ito po guys, makatulong po ito sa inyo na magdadaloy po bawat kanto ng iyong tahanan. Bawat corner po dadaloy po ang swerte sa iyo pong kabuhayan. At maglagay ka rin nito guys sa loob po ng iyo pong kwarto. Okay? Sa may bandang silangan po.
Okay guys, wag po sa may bandang paahan natin, doon po banda sa may uluhan. Ulo, dapit, oh, dapit sa may uluhan po. Bandang ulo po natin. Pag nakahiga po tayo, yung bed natin, doon banda. Okay? And then, parte po ng silangan na area sa ating kwarto. And then, hayaan mo lang siya sa loob po ng isang buwan. Pagkatapos ng isang buwan, palitan mo siya. Again, and then, ang tubig na ito po, na may asin, ibuhos mo doon sa iyong lababuhan. Lahat po. Tanggalin mo lahat yan every month. Okay? Palitan mo siya monthly po. And then, gumawa ka ng panibago. Ayan guys, makakatulong po yan sa'yo upang pumasok ang swerte sa iyo pong tahanan. At itong taon ng 2025, yayaman ka bigla guys. Trust me. And magtiwala po kayo sa sarili mo. Magtiwala po kayo sa ating mahal na Panginoon, number one sa lahat po. At maniwala ka na darating sa iyo yung mga pangarap mo. Huwag ka lang magiging bugnutin guys, okay? And then, guys, kung may mga kakilala po kayo, medyo nakita ninyong hirap na hirap po financial, pwede po ninyong turuan yan. Okay? Again guys, every morning po, maghugas po kayo ng, magmassage kayo ng asin sa iyong kamay, pagkatapos hugasan, ganun din ang iyong mga paa. Bago pa kayo pumasok sa iyong mga trabaho, hugasan mo ng asin ang iyong mga paa. Saka ka pa magmedyas, ayan po. Ayan, sa araw-araw mong gagawin yan guys, ayan po, unti-unti po yang magbabago ang takbo ng iyong buhay. Magiging magaan at masagana po ang iyong pong pamumuhay. At guys, kung may mga negosyo po kayo, pwede rin kayo maglagay nito sa iyong pong business area. Okay? So, yan guys, kailangan po magsindi ka ng kandila pag yan po yung ginagawa mo. And then, dasalan mo po yung tubig. Hindi lang naman basta-basta ilagay mo lang yung tubig at saka asin sa bawat corner na wala pong prayer. Kailangan po, dasalan mo po yan. And then, positive po. I-claim mo sa iyong sarili na ito pong taon ng 2025, dadaluyan ka ng swerteng tuloy-tuloy. Kaya guys, huwag kang mawala ng pag-asa. Kung sa mga nakaraang taon, hindi pa dumating or hindi mo pa nakamit ang iyong mga pangarap, ayan. Ngayon pong taon ng 2025, dasal natin, mag-wish po tayo sabay-sabay na lahat po, i-claim po natin guys, lahat po mga pangarap ay matupad. Okay? Yan. Sana po guys, isa ka sa matulungan sa ating pinag-usapang topic ngayon. Again, gawin mo po agad ito bago matapos ang buwan ng January. Para sa buong taon, magiging masagana po kayo. At magiging magaan po ang pasok ng pera sa iyo. Success sa career, sa trabaho, sa negosyo, kahit ano pa po yan. And then, unexpected na mga pera darating sa iyo, guys. Grabe, guys.
Kung wala kang bahay ngayon, ayan, positive lang na sa taon ng 2025, makamit mo yung pangarap mong bahay. Okay? So, ayan guys, maraming salamat po sa inyo lahat at huwag pong kalimutan, i-like, i-share, subscribe na rin po. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify ka sa next nating mga videos. Thank you so much. God bless everyone. Bye-bye po. See you for the next one, guys. Bye!